Meron akong isang tanong, ha? Pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanaw nyo ng utang na loob sa Pangulo, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yon kung meron man, ha?
Well, eh, yung kanyang sa personal o sa politika?
Personal po, personal. Oh.
Ay, eh, siyempre, pinakamalaking ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa libingan ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin ipinaglaban yan eh. At ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa tinuturing nga namin kaibigan, at sinasabi gusto nilang gawin o papayag sila, si President Duterte lang talagang ang nanindigan dun sa kanyang unang salita na dahil nasa batas yan, nasa rules yan, eh dapat malibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Na, eh, hindi habang sa kasaysayan ng pamilyang Marcos, di na namin makakalimutan yan.
Kumbaga siya lang yung nangako sa inyo na tinupad.
Parang ganon. Sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ng paraan, titignan natin. And siguro sincere naman talaga sa iba, pero siyempre may puwersa ng politika eh.